twenty twenty-three pa to.
Oo, sumakit na nga dyan ko niyan.
Dalawang taon nang expire, bigay pa sa atin. Babayaran pa sa atin
Oo, yun.
Pinapakain sa inyo is expired food.
Lahat, ma'am, pati biskwit po. Minsan umabot na apat na buwan. Tapos yung padala na wala silang explanation na ano ba, kung bakit ito lang.
Magkano ngayon ang kulang pa nila sa inyo?
On board po. Yun lang po yung kulang at saka overtime po.
Pupunta po kami sa D M W for walk-in settlement po.
Miss Alice, bakit kailangan pa pong ipadaan ng D M W when in fact, pwede nyo naman pong pasahurin tong mga to?
Yun. Oo.
Yung agency ay dapat binabayaran sa tamang oras at sa saktong amount ang lahat ng sweldo.
Yun. Ayun.
Bakit pa kailangan pag-usapan eh naisulat na yan at napagkasunduan?
Yun.
Sasamahan po kayo ng reporter at yan po ay aasikasuhin natin agad para mabayaran.
Okay po, ma'am.
Makakasama natin via video call.
Oo.
Ayan po sila Sir Erwin Katain, Joseph Joy Cortez, Mark Lawrence Perolino, Bernie Aman at si Sir Dave
Hello po, Hello,
Dave Tomenio.
Tomenio.
At uh, tumataginting na libo-libong piso ang natanggap nila. Nakuha nila mahigit kumulang four to five months.
four to five months po. Opo.
O, okay naman na kayo. Okay kayo?
Okay po, okay, okay po kami, ma'am.
Okay. Nakauwi na ba kayo? Nasaan ba kayo ngayon?
Andito po kami sa tinutuluyan namin, ma'am. Ano, sa Caloocan po, ma'am.
Ah, okay.
Dito po kami.
Oh, uwi na kayo sa mga pamilya ninyo, ha? Yung mga checking yan, diretso sa mga misis, sa misis, hindi mga.
Opo, ma'am. Opo.
<laughs> Diretso sa pamilya.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay. Ma- magpapasalamat rin tayo sa ahensya nila, si Britmark Shipping Services. Ah, ang nakausap natin noon, si Ma'am Alice Flores, di ba?
Alice, yes po.
Anong balak ninyo ngayon? Erwin, Joseph, Mark, Bernie at Dave.
Uh, ano po, ah, uh, uuwi na po kami sa aming uh, probinsya po.
Oh.
Kasi ngayon po, ah, uh, magbibili na po kami na namin yung ticket po namin, papunta sa probinsya po namin.
Okay.
Makasama na namin yung pamilya namin.
Yan. At uh, may balak pa naman kayo na sumampa ulit, sumakay ulit.
Opo. Siguro sa, pag, sa ngayon, ma'am, pag-iisipan mo muna namin, ma'am.
Pa-
Kasi gusto po namin, i-focus muna namin yung pamilya namin, ma'am.
Oo. At
Eh, malaking tulong na po to yung na natanggap po namin, ma'am. Eh, makakanegosyo na kami ito kahit maliit lang po.
yes, definitely uh, malaking tulong ito para uh, makapagpatayo kayo ng uh, kahit na maliit na negosyo. Ingat lang ha. Uh, wag na tayo makipag wag mag-invest-invest ha. Wag yung mga mm-mm.
Opo, opo. Opo, ma'am.
Yung mga paluwagan-paluwagan na yan. Eh, wag na. Ano muna, sarili ninyong negosyo ha. Mm-mm.
Opo, opo.
Ang lalaki na ng mga ngiti nila, oh.
Opo. And attorney, gusto ko gusto rin lang natin magpasalamat ano po sa Department of Migrant Workers sa pangunguna po, syempre ni Secretary Hans Cacdac, as well as Attorney Bernard Olalia, as well po sa maayos na pakikipag-coordinate po ng Britmark Shipping Services Incorporated.
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
Maayos na na nakuha yung mga cheque. Ayan, nagpa-picture pa sila.
Mm. Opo.
At ah, sila naman ay ah, papunta na ah, sa kani-kanilang mga ano, mga lugar.
Mm. Mm. Oh, yes po.
Malaking bagay, no, na ah, pinagkatiwalaan rin tayo nung mga manggagawa, yung mga mangingisda na mamagitan at ah, maging tulay para sa pag-ayos ng kanilang mga hinaing.
Yes, opo. Opo.
Um, yun nga lang, sana hindi na umabot sa ganun, di ba?
Opo.
Pero may dahilan kung bakit ano, kung bakit umaabot sa ganito.
Hmm.
Ako naman tinitingnan ko, o naipon yung pera.
Yes, opo.
Sana lang hindi sila nagkanda utang-utang.
Yun nga lang po, attorney. <laughs> Pero
At saka sana matigil na yung practice na expired yung ipapakain.
yes, opo. Lalo na po yun.
Sus Mariosep.
Kawawa naman po sila.
Mm-mm.
Ayan.
Sir Joseph, good news po itong nangyari ngayong araw sa inyo. Ano, pwede po bang pakikwento, sir, ano po ang nangyaring good news sa inyo?
Nagkasitil po kami sa ano, mami, taga Britmark po. Nagpapasalamat po kami kay Idol Raffy Tulfo kasi hindi niya po kami pinapabayaan eh. Talagang kinikiter niya talaga kami. Eh, sa awa ng Diyos, makakauwi na rin kami sa ano, sa aming probinsya.
Magkano po ang natanggap niyo, sir?
Sa akin po, nasa two hundred mahigit po eh.
Kayo po, sir, ano po ang pangalan ninyo at magkano po ang natanggap ninyo?
Ako po si Dave Tomenyo, two hundred fifty-three thousand.
Okay, ikaw naman, sir, ano po ang pangalan ninyo at magkano po ang natanggap ninyo ngayon?
Uh, natanggap ko po no, isang daan po mahigit, one hundred seventy-five. Nagpapasalamat po kay Idol Raffy.
Kayo po, sir, magkano po ang natanggap ninyo?
one hundred kapin, ma'am. At magpasalamat din ako kang Raffy Tulfo kasi hindi kami pinabayaan dito sa Manila.
Ako po si Erwin Katain po, ah, nagpapasalamat po kami kay, kay Sir Raffy Tulfo dahil po sa aksyon na ginawa niya at natulungan po kami at maibigay yung overtime at sa sahod namin. At yun lang po, marami-raming salamat po sa inyong lahat.
So, magiging masaya po itong araw ninyo kasi may mauuwi na po kayong pera sa mga pamilya ninyo. Ano? Okay. So, ah, umulan umaraw man, ah, nandito pa rin po ang Raffy Tulfo in Action para sa inyo po. No, kahit kayong bumabagyo, na bayaran pa rin kayo. Maraming salamat mga sir sa pagtitiwala po sa aming programa.
Po ma'am, salamat po rin po. Maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo.
Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino.
Ikaw ang idol, Sir Raffy Tulfo. Kaya mga kababayan mo ay saludo.
Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino.
Kaya Sir Raffy Tulfo,
Ikaw ang idol ko.
siguradong mabibilib ka.